Ito ang GMA Regional TV News.
Balita naman sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Pasintabi po sa aming mga susunod na ibabalita sa inyo dahil isa hong babaeng 83 anyos ang natagpuang pugot sa kanyang bahay sa Dumanjug, Cebu. Sara, anong nangyari?
Connie, posible raw na 2 araw nang patay ang matanda at hinihinalang isang aso ang tumangay sa ulo niya. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni Femarie Dumabok ng GMA Regional TV.
Pugot na nang matagpuan ng kanyang pamangkin ang isang babaeng 83 taong gulang sa Dumanjug, Cebu. Mag-isa raw na naninirahan sa bahay ang matanda, kaya binisita siya noon ng kanyang kaanak. Base sa investigasyon, natural causes ang ikinamatay ng biktima. Lalo't walang nakitang dugo sa kung saan siya natagpuan. Wala rin siyang sugat at walang nawala sa kanyang pera at gamit. Posible raw na 2 araw nang patay ang matanda at tinangay ng isang aso ang kanyang ulo kaya ito nahiwalay. Agad namang inilibing ang bangkay ng babae. Kuha sa bodycam footage na ito ang paghabol ng mga taga-NBI Central Visayas Regional Office sa isang lalaki na nanggahasa umano ng kanyang stepdaughter. Bago maabutan ng mga otoridad, binaril niya ang kanyang sarili. Naaresto siya kalaunan at dinala sa paggamutan sa Cebu City. Base sa investigasyon, isinumbong ng 16 anyos na dalagita sa kanyang lola ang pananamantala sa kanya ng kanyang amain. Nagsimula raw ito noong 14 anyos pa lang siya pero hindi agad nakapagsumbong dahil sa pagbabanta ng lalaki. Ayon sa NBI, umamin sa kanilang akusado kaugnay sa krimen at humingi ng tawad sa kanyang biktima. Mahaharap siya sa reklamong qualified rape. Natanggal na rin ang bala na bumaon sa kanyang noo. Nasa pangangalaga naman ng DSWD ang biktima na isasailalim sa psychosocial intervention. Patay nang paghahampasin ng kahoy na 2x2 ang isang lalaking 17 anyos sa Davao City. Batay sa investigasyon, nagiinuman sa labas ng isang bar ang dalawang sospek nang dumating ang biktima at kanyang kasama. Nauna raw manuntok ang biktima sa mga sospek kaya bumawi ang dalawang lalaki. Naaresto sa hot pursuit operation ang 31 at 33 anyos na mga sospek. Tumanggi na silang magbigay ng pahayag. Mahaharap sila sa reklamong murder. Femarie Dumabok ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Anim na empleyado ang sugatan sa isang pagsabog sa pinagtatrabahuan nilang kainan sa Davao City. Maayos na ang kanilang lagay matapos dalhin sa ospital. Batay sa investigasyon ng pulisya, tumagas ang liquefied petroleum gas o LPG mula sa tangke nito. Umabot ang fumes o sumingaw na gas sa electric fryer sa kusina kaya nagkaroon ng pagsabog. Nasa 360,000 pesos ang halaga ng pinsala ng pagsabog. Sinisikap pa ng GMA Regional TV na kunin ang pahayag ng namamahala sa kainan.
Huli cam ang pagbangga ng isang taxi sa bus na yan na palikusa na sa isang U-turn slot sa Barangay Bolong Este sa Santa Barbara, Iloilo. Pagbangga ng taxi, umabante ang bus at bumangga naman sa likurang bahagi ng isang jeep. Tumilapon po ang isang lalaking nakasabit sa jeep. Nagtamo siya ng matinding sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan na kanyang ikinasawi. Binawian din ng buhay ang driver ng taxi. Dalawang pasahero naman ng jeep ang sugatan. Batay sa investigasyon, mabilis ang takbo ng taxi na papunta raw sa airport. Ayon naman sa driver ng bus, nagbigay siya ng daan sa paparating na jeep nang biglang tumama sa likod ng bus ang taxi. Sabi naman ng driver ng jeep, hindi niya akalain na aabante ang bus. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang mga driver ng bus at jeep habang hinihintay ang desisyon ng kaanak ng mga biktima. 4 sa 10 Pilipinong college student ang nagda-drop out o hindi na po nakakatapos ayon sa report ng Second Congressional Commission on Education. Sa kabila po yan ang umiiral na Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Balitang hatid ni Nico Waje.
Nag-pre-med student mula 2016 hanggang 2017 si Gabby, pero huminto. Nag-shift sa AB in Communication at lumipat ng eskwelahan noong 2017. Pero pagdating ng 2019, kung kailan fourth year na siya at isang semester na lang sana ang bubunuin, ay tuluyang huminto sa pag-aaral ng kolehiyo.
Hindi na kayang suportahan yung pag-aaral ko. Hindi kasi ako priority.
May mga gusto naman daw tumulong sana kay Gabby na makapag-aral. May nag-offer nga raw na bayaran ang kanyang tuition.
Expenses kasi sa mga group projects and yung baon ko, pangkain araw-araw, hindi talaga kaya. Kasi nung college ako, 100 yung baon ko everyday. Eh, pamasahe pa lang, ubos na yon. Mga may matitira na lang sa akin na 30 pesos. Eh, struggle na din yung, ano kinakain ko lang nun, kwek-kwek, yung mga ganyan.
Option naman daw talaga ang pagiging working student. Ang kaso?
Baka hindi rin kayanin ng katawan ko. But I have friends and workmates who are actually pinagsasabay yung pag-aaral at saka yung trabaho. Well, nakikita ko yung physical state nila and mentality nila, sobrang strong eh. Kasi kung ako yung nasa kalagayan nila, hindi ko kaya yun. Hindi ganon ka-strong yung mentality ko.
Si Julian naman, 2012 nang huminto mag-aral sa kolehiyo. Aminadong hirap sa pagbabayad sa tuition ng kanyang magulang noon sa kursong Information Technology.
Na-feel ko naman po, although na hindi naman talaga nila sinasabi sa akin technically, at pinipilit naman ng parents ko kahit na alam kong nahirapan sila, na nangungutang sila, talagang nabaon-baon sila sa utang.
Nadagdagan pa ang kanyang dahilan na huminto sa pag-aaral nang mabuntis. Ang mga katulad ni Gabi at Julian kasama sa mataas na kaso ng mga college dropout sa Pilipinas. Ayon yan sa report ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2. 4 sa bawat 10 Pilipinong college student ang humihinto ng pag-aaral sa kolehiyo.
Kasi kailangan nilang magtrabaho. So yun yung nakita nating pangunahing rason. Yung ibang rason dito din is yung lack of engagement, hindi sila or hindi sila naiengganyo sa pag-aaral. Marami pa rin ang nagsasabing financial reasons na hindi sapat yung pera nila para makapagpatuloy o makapagtapos.
Sa kabila raw yan ng Free Higher Education Law o yung Universal Access to Quality Tertiary Education.
Ang binibigay nito is free tuition, di ba, sa mga state universities and local universities. Pero alam natin ang gastos actually na mabigat pagdating sa kolehiyo is yung allowance. Yung allowance, transportation, food, lodging, project. So maraming gastusin na kailangan nilang hanapan ng resources.
Nangunguna sa listahan ng mataas na college dropout ay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na may 93.4% dropout rate.
Poverty rates are still worse or severe in BARMM. Pero ang dalawa pang dahilan na nakikita ko is peace and order is still an issue, no, in some areas of BARMM. So hindi natin pwedeng baliwalain yung dahilan na yon.
Mas marami rin daw ang private schools kaysa state university sa BARMM, kaya kakaunti ang nakikinabang ng free tuition doon.
Kung sino yung mga nakatira sa mahirap na lugar, sila pa yung walang easy access to higher education kung wala namang SUC sa area. Kasi hindi kaya ng LGU na magtayo ng LUC.
May panawagan ng EDCOM sa mga higher education school.
Pag-isipan natin kung paano tayo mas magiging bukas sa ganitong mga developments. Siguro bahagi na dito yung mga part-time students, yung mga night classes, Saturday classes. Lalo na ngayon na na-try na natin din na merong distance education, baka pagbutihin natin, pagsikapan natin maging inclusive yung ating higher education system at maging welcoming din sa mga ganitong tipo ng estudyante.
Nico Waje, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tinanong po namin ang netizens, ano sa tingin ninyo ang posibleng solusyon para mabawasan ang mga estudyanteng humihinto sa pag-aaral? Ang sabi ni Reynan Senyo, pondohan at palakasin ang TESDA o Technical Education and Skills Development Authority para sa mga pamilyang walang kakayahang pag-aralin sa kolehiyo ang kanilang mga anak. Ang sabi naman ni Ken Gubalane, mas palakasin ang free higher education sa lahat ng state colleges and universities. Maglaan din daw ng sapat na scholarship sa ilang kursong may mataas na tuition. Para naman kay Army SE, ayusin ang basic education. Dapat kapag natapos ng K-12, employable na para kahit hindi na magkolehiyo ay may sapat ng skills para makapagtrabaho. Solusyon naman ni Diana Hernani, tanggalin na ang senior high school para hindi na humaba pa ang taon ng pag-aaral ng mga estudyante. Mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue at kung may mga nais po kayo maibalita sa inyong lugar, mag-PM na sa Facebook page ng Balitanghali. May bagong presidente at Chief Executive Officer ang PhilHealth. Itinalaga po ni Pangulong Bongbong Marcos si Dr. Edwin Mercado bilang kapalit ni outgoing PhilHealth President at CEO Emmanuel Ledesma Jr. Ayon sa Department of Health, si Mercado ay isang orthopedic surgeon at isa sa kanyang mga advokasya ang Universal Health Care. Binati ni Health Secretary Ted Herbosa si Mercado sa kanyang pagkakatalaga sa PhilHealth.
Ito ang GMA Regional TV News.
Problemado ang ilang magsasaka sa Mangaldan, Pangasinan dahil pinepeste ng mga cecid fly o kurikong ang kanilang mga manggahan. Ayon sa isang magsasaka, nakakaapekto ito sa kalidad ng mga bunga. Hindi pa man kasi hinog ay nabubulok at nahuhulog na ang mga mangga. Ayon sa Mangaldan Agriculture Office, ang pamimeste ng kurikong ay dulot ng pabago-bagong panahon. Nasa 10% ng mga manggahan sa bayan ang apektado. Pinayuhan na ng municipal agriculturist ang mga mango grower sa tamang pagmonitor sa mga bunga.
Patay ang isang foreman sa Compostela, Cebu matapos tagain sa leeg. Sospek sa krimen ang katrabaho niyang construction worker. Ayon sa pulisya, inabangan ng sospek ang biktima matapos ang inuman ng mga kasamahan nila sa trabaho. Naaresto ang sospek sa kanyang bahay sa Danao City. Na-recover din ang ginamit niyang pantaga. Ang sabi raw ng sospek sa mga pulis, karelasyon ng biktima ang kanyang misis. Inihahanda na ang reklamong murder laban sa kanya. Desidido naman ang pamilya ng biktima na ipakulong ang sospek.
Ito, Mars, Fur Mom versus Fur Dad tayo for today's video.
Aba, sino ang magwawagi sa atensyon ng alagang aso from Bulacan?
Sweet at tender kiss ang alok ni Mommy Kim, pero ang Shih Tzu na si Octavia ilag na ilag at umiiwas ng tingin. Nang si Daddy Daryl naman ang sumubok ay, ito ha, bet na bet, may kasama pang pikit.
Aba. Ayun o, umextra pa nga ng isang beses pero pareho rin naman ang resulta. Ang judgment tuloy ng netizen, si Octavia ay isang certified daddy's girl. Certified viral din ang video with 1.8 million views. Trending! O, di ba?
Trending!
Alam mo na kung sino ang favorite ni Octavia.
Oo. Eh ikaw, Mars, sinong favorite ni Coti?
Ah, syempre ako.
Ah, <laughs> Mommy's boy.
Oo, mas boy, oo. Baka kaya ganun daw sabi nila kapag ka, ano eh, opposite, di ba?
<laughs>
Opposite sex, mas na-attract, oo.
Ah, doon na-attract, parang ganon.
Kaya nga may daddy's girl, may mommy's boy, ay mommy's boy, di ba?
Oo.
Mama's boy, o yan, di ba?
Oo.
So, pero maganda, at least alam nilang alaga talaga.
<chuckles>
Mahal na mahal.
Oo. Mahal na mahal kahit ang mama at papa.
Parang baby. <laughs> Yes.